Good morning, good morning mga idol. Yan. Tayo ay mag-harvest ngayon ng sitaw. Araw ng linggo. Yan. <clears throat> Lahat po yan ay sitawan. Ibinablog, ibinablog lang po natin to. Share lang po ito mga idol. Uy, laki ng bubuyog. Yan. Sinishare lang natin kung paano ang pag-aalaga ng sitaw. Ang pag-aalaga ng sitaw po kasi mga idol, may tinatawag na plant preparation. Ito. Pagkatapos mong linisan yung uh, pagtatamnan, yung butas, ilagay mo na yung buto. Pagdating ng ikaapat na araw, sisibol na po yung sitaw na itinanim mo. Pagkatapos na sumibol, lalabas na po yung apat na dahon. Yan. Ito po ay i-sprayhan muna ng pang-insecticide para po hindi makain yung dahon. Pang-insecticide na may kasamang foliar. Para sa gayon, hindi po siya lapitan ng mga uod yung dahon. Pag kasi kinain yung dahon, babagal po yung kanyang paglaki.
Yan. Haba. Oh. Kaya po uh, ini-sprayhan ng pang-insecticide, pang-uod. <clears throat> Pag ito naman po ay namumulaklak na, kailangan lagyan mo na siya ng pangpabulaklak. Isprayhan mo ng pampabulaklak para po kumapal ng husto yung bunga. <clears throat> Ang kailangan po na balag sa sitaw ay matibay. Yan. Kasi po, kung hindi matibay yung balag mo, mabigat po yung dahon at mga bunga. Baka hindi niya kakayanin. Yan. Kaya ang dapat na balag, yung bumagyo man, yan, hindi pa rin bibigay para po hindi maapektuhan ang kanyang paglaki. Yan. Shout out sa iyo, Boy Sardinas. To Mami Sharma Marquez. Shout out po, shout out po kay Shout out po kay Mami Sharma Marquez. At ganoon din kay Boy Sardinas. Yan. Na nasa Amianan. <clears throat> Shout out din po kay uh, Daddy Frankie na kasama nating kamakailan lang dito sa kabundukan. Kay Direk Tikyo, yan, shout out sa iyo, Direk Tikyo.
Ah, magandang umaga sa iyo. <laughs> Si Paring Mamos. <laughs> Shout out sa iyo, pre. Pitas ko ulit ang ampalaya dito. Yan. Yan po ay ating mga vlog. Kasama natin sila dito sa ating uh, taniman. Nakaraang araw lang, noong Friday. Yan, noong Friday. At uh, ayun nga, namasyal sila dito at uh, ating uh, ginala sila. At uh, nag-enjoy naman sila dito kahit papaano. Yan. <clears throat> At sila naman daw ay babalik. Shout out sa mga taga-Taguig. Yan. Ang ating uh, pamilya dyan. Uh, ingat kayo mga anak. Shout out, shout out din sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa ating uh, vlog, Tabak Farmer. Paki-like and share mga idol para lalo pa tayong uh, makatulong sa mga kapwa nating uh, nangangailangan. <clears throat> Hanggang dito lang ang ating vlog. Uh, sa araw ng uh, linggo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mm. At uh, ang Tabak Farmer po ay uh, nagsusumamot, nakikiusap na tangkilikin ang, uh, ang ating vlog para sa Para makatulong din tayo balang araw sa mga uh, nangangailangan. Lalo pa tayong makatulong sa mga nangangailangan. Hanggang dito lamang ang ating vlog. Magandang umaga sa inyong lahat. Bye.